Tatlong taon na sa loob ng Baguio Jail Dormitory ang twenty-four anyos na si Josh. Hindi niya tunay na pangalan. Nakulong siya matapos masangkot ito sa pagbebenta ng iligal na droga. Bagamat nasa piitan, mayroon pa rin itong karapatang bumoto. Kaya naman nais niyang magamit ang karapatang ito sa darating na barangay at S K election sa Disyembre. Kaninang umaga nga, isa siya sa mga nagparehistro sa special registration ng COMELEC Baguio sa Baguio City Male and Female Jail Dormitory.
Nasasayangan lang po pag yun nga po, yung hindi siya nanalo, ganun. And kaysa iba naman po, at least kahit papaano po, matulungan din po namin yung mga kasama namin sa labas. Importante po sa amin to kasi kahit po andito kami, uh, pumupunta po yung COMELEC dito and napapractice po namin yung right to vote namin. Sa ganun po, hindi rin po nasasayang yung mga boto namin.
Hindi na rin nag-atubiling magparehistro si Jojo, hindi niya tunay na pangalan.
Mahalaga po sa bayan ko.
Ayon sa COMELEC, ang hakbang na ito ay patungo sa mas makatao at inklusibong halalan ng programa ng COMELEC at ng B J M P.
Ngayon naman, kaninang umaga, it's the turn of our P D Ls, no? So meron tayong special registration sa B J M P male and female dorm para naman sa ating mga persons deprived of liberty. These are the series of special, uh, registration para sa ating mga tinatawag na vulnerable sectors.
Ang pinaka bubuod po nito ay sila po ay mabigyan ng pagkakataon na pumili ng kanilang uh, mga leaders na na mamuno po sa kanila. Yun po yung pinaka-importante na paksa po itong ano na ito, ng voters registration po na ito.
Ang mga P D L sumailalim sa voters verification at registration. Ang mga ito rin ay hindi pa nahahatulan o mayroong apilang dinidinig sa korte.
Yung mga P D L po natin ay hindi pa naman uh, convicted uh, ano, uh, uh, persons uh, sa isang uh, krimen. Kaya mas mabuting bigyan po natin sila ng pagkakataon para mamili po uh, ng kanilang mga gustong mamuno po sa kanila.
Bagamat sinabi ng Malacanang na hahayaan na lang na maging batas ang bill na mag-extend sa termino ng mga barangay officials at pag-postpone sa barangay at S K election sa two thousand twenty-five, itutuloy pa rin ng COMELEC ang ten-day voter registration.
Kahit, uh, sabihin nilang, uh, kung hindi man ito matuloy, at least, no, meron tayong kinonduct na registration para po, uh, kung sakali mang, uh, sa November twenty twenty-six na, hindi pa rin po masasayang yung effort ng ating mga uh, kabataan, senior citizen, P W D, P D L, at lahat ng nagparehistro kasi uh, kung naman to, o, okay pa rin yung kanilang registration.
Mm-mm. Maglilibot pa ang COMELEC sa iba pang barangay sa lungsod para sa registration hanggang sa ikasampu ng Agosto. Angel Arquero, R N G News.